Halos 3 taon ko nang ipinapanawagan na palayasin na ang mga POGO sa bansa. Kaya buong-buo ang ating suporta kay Sen. Sherwin Gatchalian sa kanilang committee report na tuluyan nang ipagbawal ang mga POGO. I have always believed that a total ban on POGOs is right and just. Sana makalusot na ito sa Kongreso sa lalong madaling panahon. Kung may nakuha man tayo dyan, walang-wala kumpara sa sakunang naidulot nila. Walang manghihinayang pag pinalayas na natin sila sa wakas. Puro krimen at kahalayan lang sa kababaihan ang dinala dito ng mga POGO. Tayo mismo sa Senate Committee on Women, inimbestigahan natin yung mga sabit nila sa prostitution, corruption, lalo na sa Pastillas scam, human trafficking, at kamakailan nga na kinakasangkapan rin pala ang mga POGO bilang legal cover ng mga scam hubs. Kaya nananawagan rin ako sa administrasyon, itodo natin ang aksyon laban sa mga POGO para tuluyan na yang mabuwag.